Arestado po ang anim na suspect. Makinig ka dito. Grabe to, parang just like in the movies ito.
Mm. Yes, I read it.
Patpi, grabe. Arestado po ang anim na suspect matapos mabigo ang kanilang tangkang pagligtas sa isang umano'y leader ng isang Chinese criminal syndicate na nagngangalang Hu Yang. Mula po sa sasakyan ng Bureau of Jail Management and Penology, BJMP. Nitong Martes po yan. Kahapon po, ayon po yan sa ulat ng NCRPO, yan yung National Capital Region Police Office. Ang kwento, naglalakbay daw itong BJMP transport vehicle sa service road ng Cavitex matapos dumalo itong si Hu sa pagdinig sa Makati Regional Trial Court nang biglang harangin ito ng dalawang sasakyan.
Oo, sa hearing. Hmm.
Abay, bigla umanong nagpaputok ang mga suspect dahilan upang gumanti ng putok yung mga jail personnel. At dahil po dito, umatras yung mga armadong lalaki. At matapos pong insidente, naibalik naman itong si Hu Yang sa kulungan. Isa sa mga sasakyang ginamit ng mga suspect, bumangga po sa isang puno.
Hmm.
Dahilan upang tumakas yung mga ito sa Las Piñas, Parañaque Wetland Park, kung saan tayo naglinis ng maruruming diaper.
<chuckles> Nag-taping, oo. <laughs>
Kung saan nagtago ang mga suspect.
Oo.
Sa kagubatang bakawan, ano yan, mga mangroves yan eh, mga, ano, parang malagubat-gubat yung ibang parts, di ba, Pat P?
Yes, oo, correct. Yeah. Oo.
Anim po sa kanilang nahuli sa tulong ng SWAT team, Special Weapons and Tactics Team. Alam mo, ang nakumpiska sa kanila, isang replica na granada, ilang US dollar bills, isang 357 Magnum revolver na may bala, isang fired cartridge case, at pinagbabawal na gamot at drug paraphernalia.
Hmm. Hmm. Hmm.
Merong nasaktan, itong si Jail Officer 2, Leaf Joseph Talangkines, tinamaan ng bala sa kaliwang balikat, dinala kaagad sa ospital ng Parañaque. Agad naman pinuri ni NCRPO Director Major General Anthony Aberin ang mabilis na tugon ng Parañaque Police at SWAT.
Hmm.
Ayon po sa kanyang agarang aksyon at husay ng mga ito sa sitwasyong delikadong ganyan, no?
Hmm.
Naging susi sa kabiguang makatakas ng mga suspect. How brazen, di ba?
Yeah.
Etong po, sino yung Hu Yang na yan, yung talagang tinangka nilang, ano, no, dukutin, ano, patakasin.
Takasin, oo. Oo.
Nahuli nung nakaraang taon sa Parañaque, siya umano'y leader ng sindikatong sangkot sa kidnapping, carnapping, extortion, gun running. At nasa watch list din siya ng China dahil po sa kasong kidnapping.
Hmm.
Batay po sa inisyal na investigasyon, tinanggap umano ng apat na Pilipino ang bayad para tumulong sa rescue operation, alangan naman from the goodness of their heart.
Kaya may dollar.
Sige, tutulong kami. Siyempre, bayad.
<laughs> Kaya siguro may dollars baka dun lang bayaran.
Diba? Naku. At kakasuhan ng mga suspect ng frustrated at attempted murder bukod pa sa iba pang kasong kriminal.
Correct, oo.
Let's net together sa NET25. Sa NET25.